Kuya AL Adventure Vlog TV.
Magandang, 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 magandang gabi, mga ka-adventure. Guys, ayan guys, anong magandang gawin natin dito sa maliliit na tanigi? Ayan. Hindi ko alam kung anong masarap dito. Kilawin na lang siguro. Kilawin o pinirito? Pinirito na lang. Tsaka kilawin. Ayan ang masarap dito siguro. Galing ng ano to, Fishport. Galing ng Fishport. Ayan. Buti nakahabol ako sa ano. Mayroon pang naiwan doon. Kaso lang mahal yata. Napamahal yata ako rito. Two and a half. Bili ko two and a half. Sarap yan ito. Tingnan natin kung anong masarap dito. Good evening, good evening, good evening. Ayan na, ready na yung ano natin, kilawin. Yan, timplado na yung kilawin natin. Mag-ano na lang tayo, magprito ng ilang piraso. Ayan, nagpainit na tayo ng mantika. Ito ang piprituhin natin. Ayan pa guys. Ayun, nilagang okra. Uy, ready na yung kanin. Yan ang kilawin.
Kilawin na tanigi. <clears throat> Ayan na, magandang gabi, magandang gabi sa lahat. Hapunan na tayo, mga ka-adventure. Kain tayo, guys. Dito na naman tayo sa paborito nating ano, paborito nating lugar. Sa taas ng washing machine, sa tabi ng kalan. Ayan. Yan ang menu natin ngayon. Kilawin na tanigi. See? Kilawin na tanigi. Ayan, may okra tayo. Pampadulas. Okra. Ayan pa, may piniritong ano yan? Piniritong potato. Patatas. At saka yung pinirito nating ano, pinirito nating tanigi. Ayan. Yan na guys, ang hapunan na naman natin. Hapunan ng ano, kawawang abroad. Sinabi nila abroad, maraming pera. Ito, walang pera. Ayan. Pag kinulang pa sa ulam, di may mantika, oh. Isama mo sa kanin, lagyan ng asin, talo-talo na yung mantika na yan. Ayan. Let's go, guys. Time to eat. Magandang gabi sa lahat. Let's eat together. Bye-bye.